Hi guys!
Hi guys!
Good afternoon, good evening na at yan kasi padilim na. At sa mga umaga naman yung oras kasi sa ibang bansa, good morning. So, ngayon guys ay meron na naman tayong mapapasaya siguro mga nanay at yung isa, nag-iisa naman si Lucas na binigyan ng followers natin. Yun po ay walang iba kundi si Ma'am Lee. Oh, yan, palakpakan naman natin si Ma'am Lee. Si Ma'am Lee, sa mga hindi po nakakaalam ng mga viewers natin, siya po yung isa sa mga regular na nagbibigay at mga talagang kasama ni Auntie na sobrang bait din si Ma'am Lee na nasa US. So, yan guys, talagang binigyan to natin ng time at yung mga nakarang araw kasi hindi po natin ito naibigay dahil may mga bagyo at marami mga inaasikaso. Pero ngayong hapon ay siguro mapapasaya natin yung mga kamarites natin na nandito sa likod. So, unahin ko muna si ano guys, si Nanay Jo. Dito, si Nanay Jo. Yan.
Ito na lagi.
Yan, Nanay Jo, kung bakit ikaw ay isa sa mga napili ni Ma'am Lee dahil nung naglaro kayo doon sa may mga balloons, alam mo yung balloons, yung part 1 natin na which is umabot na yata ng 1 million views yun. Dito, yung sa paa, ay may nag-itik-itik daw sila ni Nanay Ilang. Ayan, isama ko na rin si Nanay Ilang kasi dito ka Nanay. Kasi nakitaan sila ni Ma'am Lee na sobrang enjoy nila yung laro. Tapos, yun, grabe no, yung mga normal na ginagawa nila kasi normal na sa kanila kasi mga kalog-kalog talaga sila eh. So parang normal lang pero napapasaya nila yung isa sa sponsors natin. Kaya si Ma'am Lee ay nagbibigay sa inyo ng tig 500 pesos. Wow! Tuwan-tuwa yung mga nanay natin na nandun nanonood. Ano masasabi mo nanay kay Ma'am Lee? Wala pang... Nanay, patingin ang ngipin mo nanay. Soon, Diyos ko, si nanay. Mapapangiti natin to kasi wala pa siyang ngipin.
Wala, sir. Nabunot na lahat, sir.
Bata, bumalik sa bata.
Ma'am Lee, thank you, thank you po ulit sa binigay nyo. Ingat po kayo dyan lagi. Malaking tulong na po to para sa akin. Hindi ko pa in-expect na dahil sa pag-itik-itik ko, bigyan niyo po ako nito. <laughs> Thank you so much, ma'am.
Oo, di ba?
Grabe, sobrang na-appreciate ko po talaga na sa kunting bagay lang po.
Oh. Oh, normal lang, ano, nanay?
Napapasaya po namin kayo.
Mga normal na ginagawa nila, no?
Thank you so much, ma'am. Naway bless ka pa mo ni Lord. Tsaka ingat po kayo lagi dyan. Mahal po namin kayo. Thank you so much po talaga.
Oh, wow. Thank you, nanay. Kasi normal lang sa kanila talaga yun, guys, yung mga kalog-kalog. Tapos si nanay, ano, may masabi ka ba, nanay, kay Ma'am Lee? Ay, si Ma'am Lee pala, yun yung nag-sponsor ng CR nyo, di ba, nanay? Oh.
Ma'am Lee, maraming maraming salamat po sa tinulong niyo po din sa CR po namin. Kung wala po kayo, hindi po natapos yun, ma'am.
Oh, di ba?
At saka, malaking tulong din po itong binigay niyo 500 po sa amin.
Okay na lang yan, nanay. At least sa ginagawa mo na masaya ka, meron kang napasayang tao, tapos nagkaroon ka pa ng regalo. Ganun kaya dapat, yan yung sinasabi ko lagi sa kanila na bawat laro ay i-enjoy nyo kasi malay natin. At saka hindi ko naman sinasabi sa kanila na may reward sila, pero yung gusto ko as in kapag laro ay enjoy. Walang sama ng loob, wala lahat. Basta enjoy para matanggal yung stress nila, nagkakaroon pa sila ng mga extra na pwedeng pambili nila ng mga pagkain or gamit, di ba nanay? Okay.
Ma'am, sana po palagi po kayong malusog. Ingat po lagi kayo dyan, ma'am. I love you po.
Okay, thank you, thank you nanay. Tapos, si Nanay Mads, ni ka Nanay Mads. Tapos si Nanay Mads, isa rin si Ma'am Lee sa, ano nanay, no? Isa sa mga supporters talaga nila Kuko, yung mga nakaraan pa, tapos nagdagdag din sa paggawa ng bahay niya, no? Tapos binibigyan ka ni Ma'am Lee ng 2,000 pesos para sa pandagdag mo sa pambili ng gamot mo, nanay. Maintenance.
Yay!
Eh, di ba? Nakakatuwa.
Ma'am Lee, maraming maraming salamat po sa cash na binigay niyo. Hindi ko po ito inaasahan kasi <clears throat> napakaraming tulong na po yung naibigay niyo sa amin, yung pinagdagdag namin sa pagpagawa ng bahay, tapos yung lambat po na binigay niyo para sa asawa ko. Maraming maraming salamat po. Ito po, Ma'am Lee, marami na pong gamot na mabibili nito para sa maintenance ko. Ma'am, maraming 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 salamat po talaga dito sa tulong na po. Thank you po.
Okay, thank you, thank you, nanay. Tapos, ang last natin, nag-iisa kasi siya nandito, si Kuya Lucas. Nung nakaraan kasi, di ba, pag may mga nagbo-birthday, nagpo-post tayo, tapos, at saka si Ma'am Lee kasi isa yan sa talagang, ano nila, Lucas, Sheila May, Kukoy. Yan yung talaga yung laging nang ini-sponsora ni Ma'am Lee. Kaya, nung birthday ni Lucas, actually guys, tapos na, pero kailan pa kasi ito binigay ni Ma'am Lee, papaabot pa rin siya ng late birthday gift. O, ito na, cash na na ibibigay niya po kay Lucas. Oh, wow.
Wow!
Yan. Ano masasabi mo kay Ma'am Lee na, di ba, ilang beses ka na nakatanggap kay Ma'am Lee? Oh.
Ma'am Lee.
Oh, Ma'am Lee.
Ma'am Lee, maraming maraming Salamat sa binigay niyong pera. May pandagdag, pambili na po kami ng bigas.
Ah, bigas ano? Oo.
Pangbaon po.
Pambaon. Wow.
Salamat po, Ma'am Lee.
Oh, okay. Oh, wow. Yan guys, bilang tatay ni Lucas, nagta-thank you din po ako kay Ma'am Lee. Hindi niya ma-express yung ano niya, mahina yung boses niya guys, no? Hindi ko alam kung narinig niyo. Pero sabi niya, pambili daw namin ng bigas at pang baon-baon niya. So totoo naman guys, kasi isa sa pang araw-araw na kailangan natin talaga is bigas. So malaking tulong. Sobra-sobrang malaking tulong po ito. Pero ito guys, yung 1,000 niya, hindi ko ito pambibili ng bigas kasi sa kanya yan. Ako kasi ang bumibili ng bigas bilang tatay nila, di ba? Ako ang may responsibilidad noon. Lahat ng mga natatanggap ng mga anak ko po ay ibili nila na lahat ng gusto nila at pwede nilang i-savings. Yun para sa akin. Pero yan, Ma'am Lee, kagaya nga ng mga sponsors namin, ako po ay nagpapasalamat ng sobra-sobra. At masayang masaya ako kasi meron na naman tayo tatlong nanay na nandito na tuwang-tuwa. I think talagang hindi nila ma-express pa. Kasi wala naman po nakakaalam kung makaka-receive ba sila or ano. At laking pasasalamat po namin na meron po kaming isang ano, Ma'am Lee na nasa US na parang kamag-anak po namin. Tinuturing po namin na family dahil talagang isa po siya sa karamay po namin sa pagbablog po namin. Yan, malibang kay Ma'am Lee, sila auntie, talagang sila po yung pundasyon namin ngayon para makapagpatuloy pa kami sa kung anong gagawin namin na ano. So, ang masasabi ko lang po, yun nga po, wala po kaming maibalik. Pagtutuunan na lang po namin ng pansin. Ngayong parating na 2025, mas marami pa po kami ilalabas siguro kahit na napakahirap i-manage yung mga palaro dahil siyempre sa dami-dami ng habang tumatagal, napakahirap po mag-isip ng mga palaro, pero hanggat may mga nanonood, may mga followers, especially sponsors, nandyan pa rin lagi kami, hindi kami mabubura. Oh, di ba? <laughs> So kami po ay nagte-thank you sa lahat ng mga followers, especially sa sponsors, kay Ma'am Lee, yan, kila Auntie, na sobrang love na love po kami. Talagang isa po kami sa napakaswerteng mga tao dito sa balat ng lupa kasi talagang halos every month po kami nakaka-receive ng mga blessings galing po sa inyo. So hanggang dito na lang po yung video namin at gumagabi na po dito. Wala na po kaming ibang ano, kundi ang kaligtasan po ninyo lagi. Mahal na mahal po namin kayo lahat ng mga sponsors po namin. Bye-bye!